Umaga pa lang kailangan po natin magpaligo ng kabayo dahil kailangan po natin siyang paliguan dahil sa init po ng panahon ngayon mabilis po sila magpawis at doon din po pati lalabas ang kanilang mga katas. At nang malapit na po kami sa may paliguan po ng kabayo, kung makikita niyo po napakaganda po talaga dito. Kaya ako'y inyo pong samahan sa pagpupunta sa ilog. Tara at aming ipapakita po sa inyo. At nang makarating na nga po pala kami sa paliguan ng kabayo at sa ilog din po, aming ipapakita po sa inyo kung paano paliguan po ang kabayo. Kaya ngayon inyo pong panoorin. At nang matapos na nga po pala kami magpaligo ng kabayo niyan, ay umuwi na din po agad kami. Ay kami naman po ang liligo. Siyempre, ay alangan naman po yung kabayo lang maligo. At so yan, sa mga oras na po yan ay kami po ipaahon na din po ng bundok na yan. Pagkapaligo lang din po namin at pagkahatid po sa kwadra niyang mga kabayo po, ay kami po ay mag-aandar naman po ng aming gamit para kami po ay umahon naman po. So yun, tara, samahan niyo po kami. At kung makikita nyo nga din po pala itong kabayong itong isa, ay gagawin pa po siyang katarantaduhan ng kabayong iyan. Ayan, kitang-kita nyo po, ilalaglag pa ang aking buhok. Napakabait po talaga ng kanyang kabayo. Kaya po tayo mga nagkakabayo. At kailangan din po pala natin magdoble ingat po. So ito na nga po, pagkatapos nga po pala natin magpaligo ng kabayo, ay umahon na din po pala tayo ngayon ng bundok. At tara, samahan niyo po pala kami sa bundok ngayon. At ipapakita ko din po pala sa inyo kung paano po magbuko at kung paano din po pala mamuhay sa bundok. So montage po muna tayo ngayon. So pas At so yun na nga po, paahon na po tayo ng bundok na yan. Sa makikita niyo po ngayon yan, napakainit na po talaga ng panahon na yan. Kaya sa panahon po na yan, kailangan din po natin magdoble ingat po ngayon. Dahil sa sobrang init baka may mga lumabas po na ahas. Kailangan din po pala natin gumamit ng bota po para sa ating mga paa. At kailangan din po pala natin gumamit ng mga jacket para sa ating katawan at mga pants din po. Hindi na lang po pala sa inyo kung gusto nyo gumamit, pero mas maganda po kailangan nyo din po magsuot nun. Mas protektado po ang ating katawan pagkagamit po natin yun. Yan sa mga oras na po yan, dumaan po ang aking buhok. At nang pagkadating ng pagkadating nga po namin sa bundok, ay agad naman po siya nagpahinga agad. Ang pagkapahinga naman po, nagkabit po siya ng kanyang mga gagamitin po sa pag-adyo. Ang unang kinabit nga po pala niya ay panapin po na tinatawag. Then pagkatapos po niya ang panapin po ang magkabilang paa po niya, ang ilalagay naman po niya ay ang medyas po. Hindi din po masakit sa paa dahil nagamit din po kami ng spike po sa pag-adyo po ng buko. Mahirap po kasi pagka magmamanual po or ang tinatawag po nilang na mano-mano. Pwede din naman po magmano-mano.
Pero depende na lang po sa inyo. Gawat napakadami po kasi namin kinukuha lagi pong buko. Yun na nga po, tapos na nga po po niya magkabit ng spike. Kaya aking kinuha na po agad ang lubid at saka safety belt upang iabot naman po sa kanya at kanyang magamit po. Nang matapos na nga po siya magkabit ng spike at saka safety belt, ay agad naman po niyang sinimulan po ang pag-adyo. Tara at aking ipapakita po sa inyo gaano kataas po ang kanyang inaadyo, kung gaano kataas po ang kanyang inaadyo at kung gaano din po kadelikado. Kaya doble ingat po tayo ngayon sa mga mangangadyo at sa mga aadyo po sa buko. Kaya yan, panoodin po natin ngayon. At yan, sa puntong pong yan, kung makikita nyo po talaga, napakadelikado po ng punong pong iyan. At sobrang taas din po niyan, ay medyo kailangan din po nating dahan-dahan din po na tayong umahon. At syempre, kailangan din po pala natin magpahinga po sa puno. Dahil pagka tinuloy-tuloy po natin to at pinulikat po ang ating paa, medyo delikado din po lalo. Kaya yan po, ating sisimulan na po ulit ang ating video. At nang marating na nga po pala siya sa dulo, ay agad naman po siya naghugas na po na agad ng buko upang kanyang tapasan po. So napakadami na po ng aming nakukuha. Aming ipapakita po sa inyo kung paano po magtapas naman po. And then bumaba na din po pala siya dahan-dahan. Dahil kapag pinaspasan po natin ang pagbaba sa buko, ay baka din tayo ay mahulog. Kaya kung makikita nyo po sa katirikan ng araw, ay proud po ako sa mga taong nagtatrabaho po. Saludo nga po pala ako sa mga taong nagtatrabaho sa initan. At proud din po pala ako sa aking buhay. Dahil wala pa akong masabi, napakabait po niyan talaga. Kaya kung makikita nyo po pala, ipapakita ko po sa inyo ang kanyang pagtatapas po ng buko. So yun, kung makikita nyo po pala yung mga tapas na po pala yan. Yung mga berde naman po ay yung mga kanyang tinatapasan po na buko. Maraming maraming salamat po pala sa mga taong sumusuporta po sa akin. At nang pagkatapos nga po pala niya magtapas ng buko, ay agad naman po ako niyang pinabiyahe or pinababa po papunta sa baba upang dalhin po ang mga buko na tapas na po. At kaya ito po ay aming sinakay na po sa kabayo naman.
Tayo ay pinagtagpo, ngunit di tinadhana.
At pagkatapos nga po pala ni boss ilagay yung mga buko sa kanyang bakid, agad naman po akong bumaba po upang magrenda. At pagkatapos ko nga naman po galing sa baba, ay umahon po ulit ako sa bundok. Pagkaahon ko naman po sa bundok, kami po ay kakain naman po.
At so yun, nang matapos na nga po pala kami kumain ng tanghalian, ay nagpahinga po muna kami ng saglit syempre. Pagkapahinga naman po naman namin ay agad naman po siyang umakyat po ulit upang kumuha po ng buko ng kanyang mga tatapasan po. So yan, kung makita nyo po, yan po ang aking boss. Yan. Kung makikita nyo po, naghahanap pa po siya ng kanyang mga aadyuhin po na puno. So yan, pagkatapos naman po niyang nakahanap po siya ng spotted ng kanyang aadyuhin po, ay agad naman po nitong pumesto na po sa kanyang aadyuhin. Yan. Kaya atin naman po siyang i-interviewin po ngayon sa araw na ito.
Go. So sir, anong masasabi niyo po sa inyong trabaho sa akin? Nasa bundok po kayo.
Ah, masarap na mahirap.
Ah, tapos.
Dahil masarap pag may pira na, pag ubos na, wala na, hindi na masarap.
Hmm.
Masarap, may pambili pagkain.
Narinig niyo naman di ba ang talumpati ng aking boss? So yun, narinig niyo na po di ba sinabi niya? Masarap na mahirap.
Sabi ko ay bitukang manok.
Nang
Ayan pa oh.
Yan sa mga oras na nagbibiro po siya yan. Pero ang di niya alam, nakuha na po agad natin siya ng kanyang pag-interview po sa kanya kanina. So patawa-tawa lang po siya gawa ng kanyang natapos na po sa kanyang interview. Kaya yan. Sa mga oras na yan, umakyat po ulit ang aking boss dahil kulang po ang aming buko. Pagkatapos po pala niya umakyat ay amin po ay tinapasan na po agad ang aming mga inakyat pong buko. Pagkatapos po pala niya umakyat, kami po ay nagtapas naman po ng buko.
Mga team.
At nang patapos na nga po pala kami magtapas ng buko, ay dumako naman po pala tayo sa pagkarga po ng mga buko. Ikinarga na nga po pala ni Boss Ulo nga sako pong buko.
Tayo pinagtagpo, ngunit di tinadhana.
At kung narinig nyo nga po pala ang boses ng aking Boss Ulo, napakaganda po talaga. Napakaangas. At so yun, kinakarga na nga po pala namin ang aming buko. At hanggang dito lang din po pala ang ating video. So ito naman po, ay pagkatapos po namin magbuko po, samahan nyo naman po kami upang manakati po. Manakati po or kumuha ng pakain po sa kabayo. So sa mga time na po yan, naghahanap po kami ng aming makukuha po ng kabayo. Hanggang sa aming pong paglalakad, marami po kami nakitang sakate. Agad naman po nitong pinunta ni boss at sinakati din po.
Yung mga time na po yan ay anong oras na din po pala na yan. Dahil galing na po kami sa bukuhan, syempre nagpahinga lang po kami ng konting oras po at kami po ay biglang nanakate na po. Kailangan na kailangan po kasi namin sakate gawa ng para po sa aming kabayo dahil wala na po siyang kakainin po. Mga damo din naman po sa amin pero hindi po sapat yung kanyang pagkain po. Kukulangin at kukulangin po kasi ang pagkain po sa kanya. Kaya po kami ay dumiretso na po ng bayan upang kumuha po ng sakate. At nang nakakita nga po pala kami ng sakate kanina na napakadami pero hindi pa din po pala sapat siya. Kaya naghanap na din po pala kami kahit saan saan po. Kaya naglakad-lakad din po pala kami hanggang sa inabot po kami sa kalagitnaan po ng palayan. Doon lang din po pala kami nakakita po ng sakate. Agad naman po namin itong kinuha upang dalhin po sa aming bahay at may paakain po kami sa aming kabayo. So yan, kung makikita nyo po talaga napakadami po niyan sakate na yan. Yung mga time na po yan, kailangan na po talaga namin umuwi po. Dahil yan, sa oras na po yan ay hapon na hapon na po talaga yan. Kaya uuwi na po kami ngayon. Kaya maraming maraming salamat po sa mga nanonood, sumusuporta. Hanggang dito na po ang ating video. Din po pala kay Boss Ulo since twenty twenty to twenty twenty-four po na tayo magkasama. Maraming maraming salamat po sa iyo. Hanggang dito na lang po.